Tingnan nyo guys. May kalakasan na siya guys. Yan o. Okay. Thank you. Magandang hapon mga kamix. May ayusin na naman tayo. Hinati dito. Kanina lang. Hindi pa ako nakaalis. Eh, hinatid na nila dito. Eh, ano muna natin, visual check muna natin. At ito yung ano, gin, itong ginagawa kong pintuan. Oh, yan oh. For temporary lang yan. Wala pang pera kasi. <laughs> Sandali ha, ilagay ko muna itong cellphone. Yung mga cut ko dito, oh. Mga maliliit pa oh. Andito yan palagi sa ano, pag nag-aayos ako. Nabuksan ko na to. Tiningnan ko. Okay naman yung switch niya. Walang problema. So ngayon, ang sira pala nito ay mahina umikot. Sobrang hinang ikot. Ngayon, titingnan natin yung ano, yung kapasitor niya. Kaya madaan, oh. Putulan na lang, putulan na lang natin. Sandali. Ito, yung ano niya, oh. Putulin muna natin para makuha natin ang resistance. Yan. Kasi hindi natin mabubunot eh. Oh. Tingnan natin. Sandali ha. Ito na, bunot na natin. Sobrang dumi na. Yan. nine U F oh. Kita nyo ba? Ay, sandali, dito tayo. Yan oh. nine U F. nine U F plus five percent. five hundred volts. Motor kapasitor. Kuha natin ang resistance ha. Kung okay pa ba to o hindi na. Pag hindi na, hindi ito lang ang diferensya niya.
Ito. Lagay natin sa capacitor resistance. Bago kayo mag-test, short nyo muna. Ito. Okay pa naman siya. Nasa eight thirty-six. So, yung windings niya, okay pa yan, eight. Okay pa yan. Ito ang kuna natin ng resistance. Kasi pag sumobra na yan sa ano niya, ano na, palitin na talaga yung motor. Baka nag-overload, dami nang nilagay ng mga labahan, kaya nagkaganyan. Yan. Kukunan natin ng resistance yan isa't isa. Sandali ha, lagay ko muna to. Ito. Binalik ko na lang ang ano, ating kapasitor niya kasi okay naman to. Ngayon, titingnan natin dito kung bakit mahina ang ikot niya. Tingnan nyo ha. Plug natin. Then, pihit. Tingnan nyo. Sobrang lakas ang motor. Hindi nga mahawakan, no? Ito ang pag-feel ng malaman mo kung sobrang mahina o hindi. No? Ngayon, patayin muna natin. Yan, patay na yan. Tingnan nyo ang andar niya nung na, na, nandito pa yung belt. Tanggalin natin belt. Ito ang karamihan ng sira sa ano, FUJIDENZO. Yan, ganyan ang pagtangtang, oh. Yan, oh. Pagtanggal pala. Yan. Ngayon, iikutin natin. Oh, tingnan nyo. Sobrang lakas pa niya, oh. Hindi mo, oh, hindi mo na tumawakan so, sa, sa kalakasan niya. At saka maganda yung free wheel niya. Tingnan nyo.
Yan oh, free wheel oh. Free wheel siya oh. Yan oh. Ngayon, sasabihin ko sa inyo ang sikreto nito. Bakit mahina ang ikot niya? Kita niyo to? Ito, ito, ito. Yung umitim na. Ito. Patayin muna natin yung ano, switch. Para hindi tayo maano dito. Sobrang lakas. Ngayon, umitim na siya dito. Dahil yan dito sa ating differential gear. Tingnan nyo, oh, malag-alog na siya, oh. Hmm? Oh. Yung bushing niya wala na. Sira na yung bushing niya sa ilalim. Ngayon, babaklasin natin to. Tingnan natin. Kasi yung tubig galing sa loob, tumatagas yan dito. Pagkatapos, dito na naman yan. Paikot yung tubig niya. Tingnan nyo, oh, sa loob, oh. Puro yan ano, tubig. Buti na lang ito, may cover. Kung wala pa, nakapasok na yan sa loob dito. Pag nakapasok yung tubig sa loob dito, ay masusunog yung ano natin, uh, motor. Tingnan nyo, grabing dumi. No? Dahil yan sa ano, ating differential gear, sira na siya. Babaklasin natin to. Kita nyo ba to? Yung screw na yan. Apat yan. Dalawa. At dito sa giliran. Tatanggalin natin yan para mabaklas natin to. At shh, tabi. Para maano natin yan, tatanggalin natin yan, oh. Ito, tatanggalin natin to. Pag mag-stack up yung tubig nyo, hindi siya mag-drain. Ito yung buksan nyo, ha. Para tuloy-tuloy yung drain niya. Dito. Dito yun babagsak, eh. Sige, bubuksan ko muna sandali.
Mga lalabs, meron po ba akong nilagay na nakapin dyan sa taas, no, si Maloward Channel. Baka naman pwede niyong bisitahin ang bahay niya. At magbakas lang kayo sa bahay niya, no? Mag-iwan lang kayo ng bakas ng Rap Gels. Alam na niya yung kung sino si Rap Gels. Ayan si Maluward Channel, uh, member ko yan. Pakilap-lap din naman. Uh, Maris ng Kuwait, number nine, uh, may moderator na yan.
Yan. Sobrang dumi.
Salamat L B S from Apong Pedro. Si Apong Pedro ay nalapag ng bahay.
Tingnan nyo.
Ang bahay mo, Apong Pedro, ay
Sobrang dumi talaga. Tapos, ang pagtanggal dito, para matanggal natin yan, yan, tatanggalin kasi natin yung ano natin, uh, yung ano doon sa ilalim, yung gearbox. Tanggalin lang yan dito. Yan o, may screw. Tanggalin natin yan. Ito, kailangan may mga Phillips screw kayo na ano, yung saktong-sakto dito sa kanong ano niya. At saka, medyo matigas siya, kinakalawang siya. So, lagyan na lang natin ng W D forty para para maka-penetrate yung W D forty sa ilalim. Para matanggal na natin to. Saglit lang ha. Tanggalin ko muna. Kasi masikip dito. Ito po, natanggal na natin. Bubunutin na lang natin yan, oh. Natanggal na kasi. Yan ang hirap sa ano. Tingnan nyo, oh. Walang karumi-rumi, karumi-dumi. Dahil bagong-bago pa. Nagkaganyan na siya. Ganito ang washing machine na FUJIDENZO. Madaling masira. Oh, ito na siya, oh. At tatanggalin natin to. Kasi ito yung sira. Yan, oh. Screw, oh. Kita nyo ba? Isa, dalawa, tatlo, apat. Tanggalin muna natin, ha. Hindi ko na lang ipakita para hindi mahaba yung video natin. Tatanggalin muna natin to para hindi tayo mahirapan dito.
Ayan mo na, Abigail from uh, Sila. Bakit? Ano? Ano? Unstoppable Chicks? Ano problema mo? Bakit mo ako tinatawag?
Tapos,
Anong may paglilingkod ko sa'yo? Ah, Unstoppable Chicks. What can I do for you? Ah,
ito na, oh.
Mama Abigail, nandito ko ulit sa bahay mo ha. Itutuloy ko lang yung pagbibigay sa'yo ng ano, konting uh, banana.
Ito, tingnan nyo.
Extra sa aking
Dumi na to.
Hindi po ito matatanggal. Yung sa iba, natatanggal to. Ito, ito, itong mga gear, makukuha natin yun. Ito, iba't iba kasing klase ang, ang ating ano eh, washing machine. Ito ay nakaano to. Kita nyo ba? Oh. Yung may mga rimatsi dyan. Yan. Apat na yan. Hindi natin matatanggal. Gawin na natin, linisan lang natin talaga para pagkatapos ikutin nyo. Pag hindi na siya ano, saka natin lalagyan ng bagong grasa dito sa loob. Okay? Ito lang gawin nyo para, so guys, lagyan natin ng ano, grasa nito. Sa paglagay guys, ito lang, ganyan. Tapos, i-ganyan nyo para pumasok siya. Yan. Ikot-ikutin nyo lang guys. Ganyan pag-repack guys ng grasa para makapasok siya sa ilalim. Yan. Tapos dito, dito guys, ganyan na lang. Yan. Tapos para maka mabuo siya, ikot-ikotin nyo lang.
Ay, nahawakan kung ano. Madulas kasi. Lagyan lang natin dito guys. Bago natin ikutin. Saglit lang. Pati dito, lalagyan din natin. Yan. Mga ano lang to guys, mga plastic gear lang to. Yung iba, metal. Ito ay plastic gear lang. Yan. Pasok natin. Yan. Yan. Naka, kailangan nakabaon siya. Tapos ay ikot, ikutin natin. Yan o. Para yung grasa, lahat malagyan yung grasa. Ito guys, nalagyan na natin lahat at tatakpan natin. Yan. Tapos, dito na naman tayo sa kabila. Yung takip niya isa. Para na sa ating puli sa loob. Yung blade niya sa loob. Guys, nasaksak ko na. Ang daming dumi oh. Mga galing sa mga kamay ko. Ito na oh. Nano na natin. Yan.
Pandarin natin, pandarin natin. Switch on ko ha. Yan o. Hindi na siya masyadong maingay kanina. Sobrang ingay niya. Ano, ang ganda ng ikot niya oh. Yan oh, kapit na kapit na talaga. Yan. Yan lang. Yung diferential, yung diferensya. Hinugasan natin at nilagyan natin ng panibagong grasa. Yan, yan lang. Thank you for watching. Please subscribe, like, and share. Yan. Malakas na siya. Okay. Maraming salamat. Let's get started. Tingnan nyo guys. May kalakasan na siya guys. Yan o. Okay. Thank you.